Punta po tayo sa mga balita sa lalawigan. Duterte-Duterte tandem ang muling kakandidato sa Davao City. Naghain na kasi ng kandidatura sa pagka-mayor si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nitong Sabado lang nang inanunsyo ni Duterte ang planong magbalik sa pagiging alkalde ng lungsod. Sabi ni Digong nitong weekend, tatakbo siya bilang tugon sa panawagan ng mga Dabawenyo. Tulad ng dati, may babala si Duterte laban sa mga sangkot sa ilegal na droga at mga sindikato.
At kung tatakbo ako ng mayor, same. At this early, sabihin ko na, lumayo na kayo. Ngayon na. Kung ako ang mamayor, mamamatay talaga kayo. Do not expect na pag mag-engkwentro tayo, bubuhayin kita. Nag-warning na ako sa inyo.
Yan nga po ang tinig ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung manalo sa twenty twenty-five, ito na ang ikawalong termino ng, pang- o ng dating Pangulong Duterte bilang mayor ng lungsod. Ang kanyang vice mayor, ang anak na si incumbent Mayor Baste Duterte. Naghain na rin si Mayor Baste ng kanyang C O C kahapon para sa pagkabise alkalde.
Naghain po naman ng kanya pong Certificate of Candidacy para po sa kanyang ikalawang termino si Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos. Kasama niya sa kanyang paghahain po ng C O C ang kanyang mga magulang. Full support din sa naturang kongresista ang pinsan niyang si Ilocos Norte Governor Matthew Manotoc. Tatakbo si Sandro sa ilalim po ng partido ng kanya pong ama na Partido Federal ng Pilipinas.
Naghain na rin. O samant-
Buhawi naman.
samantala mga kapatid, Buhawi naman ang nanalasa sa Candelaria, Quezon nitong weekend.
Buhawi ang balita mo. Mm-mm.
Kita po ang pamumuo ng buhawi sa palayan sa Barangay Santa Catalina Sur. May mga nagliliparan ding yero sa nasabing lugar. Sa iba namang kuha po ng ating netizens, kita ang paggalaw ng mga ulap habang namumuo ang buhawi. Madilim din ang kalangitan doon. Ayon po sa mga residente, tumagal ng tatlong minuto ang buhawi. Limang bahay ang napinsala sa lugar. Wala namang nasugatan sa pangyayari.
Samantala po meron ng person of interest sa pagpaslang sa mag-asawang online seller sa Mexico, Pampanga. Nakunan po ng C C T V ang mga salarin na binuntutan bago tinambangan ang mag-asawang Arvin at Lerma Lulu. Matapos ang krimen, mabilis pong tumakas ang mga salarin sakay ng motorsiklo. Dead on arrival sa ospital ang mag-asawa pero ligtas ang kanilang anak at isang kaanak. Posible po daw na may kinalaman sa negosyo ang naturang pagpatay. Sinasabi din po na maaring may kinalaman din ito sa social media post ni Lerma tungkol sa utang. Patuloy pa ang investigasyon ng Mexico Municipal Police sa naturang pamamaril. Naglaan naman ng isang daang Pisong pabuya ang Mabalacat L G U sa makapagbibigay po ng impormasyon para madakip ang mga suspect.
Sa Cebu, patay ang isang mangingisda matapos mabulunan sa buhay na isda.
Hmm.
Ayon sa ulat, sinubukan daw kagatin ng lalaki ang ulo ng bagong huling isda. Pero dumulas daw ang isda at dumiretso sa lalamunan ng lalaki.
Nako.
Bumara ang isda sa lalamunan hanggang sa hindi na ito makahinga at nasawi.
Makahinga. Oo. Eh madulas nga yun.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.